Dito kami ngayon sa Santorini, guys. Shout out. Shout out mga shout out. Santorini. Aakyatin namin yun mamaya.
Kita niyo naman yung Tito Vic and Joey, yun yung kasama ko ngayon. Aakyatin namin yung Santorini. Nga pala, naka-tender boat kami kasi wala silang maparkingan sa mga malalaking barko. Ang pangit lang dito guys, inuuna talaga yung mga pasahero. Tapos ilang barko yung nag-aantay, lahat yun. Nakasaglit lang naman guys yung tender boat. Makakatawid na kayo kaagad. Wala pa siguro mga limang minuto. Kaya lang, may oras din na sinusunod. At ito nga, malapit na kami sa Pangpang. Uh, sinusulit ko muna dito kasi bihira lang to guys. Yung oras kasi dito ay napakahirap, lalo na sa mga crew. Meron kaming mga kasabayan dito, yung R C C L, yung AIDA Cruise Line, tsaka yung N C L. Ayan yung aakyatin namin, ganyan kataas. Nandun sa itaas yung pinaka-city talaga nila. Ayun, nakikita nyo, marami talagang pila kasi ilang barko yung nakadaong dito. Sinubukan namin hindi pumila kasi sabi naman nila yung crew priority naman daw. Kaya lang nasigawan talaga kami dyan. Tingnan mo si ate, ang sama pa nga pala, pila pala yan ng cable car kasi napakataas talaga kung aakyatin nyo. Pwede naman kayo sumakay ng donkey. Siguro sampung euro yung bayad. Yung cable car naman, one euro lang sa mga crew. Pwede nyo lakarin yung napakataas na zigzag na hagdan na yun. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Yan, dyan kami sasakay sa cable car na yan. Siguro mga tatlong minuto lang nandito na sa pinakataas. Ang problema nga lang talaga dyan, yung pila, napakahaba. Kung hindi ka matigas yung ulo, pipila ka. Talagang mauubos yung oras mo lalo na pag crew ka. Kasi kaming mga crew, limitado lang yung oras talaga namin. Hindi ko alam sa ibang barko ha, pero dito sa barko na sinasakyan ko ngayon, meron kaming specific time na kung anong oras kami lalabas. At ito na nga, nakasakay na kami ng cable car. Kahit nasigawan kami kanina, talaga okay lang dahil nakasakay kami ng cable car at hindi na kami pumila ng napakahaba. Yan nga pala yung view guys mula sa cable car pataas. Makikita mo yung mga barkong nakadaong doon. Nakatender talaga. Dito naman sa kabila, pwede mong lakaran naman yan, maghahagdan ka. Napakataas na hagdanan guys, sa isang hagdanan, tatlong steps yung kaya mong gawin kasi malapad siya. Sabi nila eight hundred forty steps daw, tapos i-times three mo pa. Pwede ka rin naman sumakay ng donkey sa halagang ten euro, maaamoy mo pa yung donkey. Pero kitang-kita mo naman yung napakagandang view mula sa taas. Grabe, napakaganda talaga yung view mula sa taas. Isipin mo paano nila nagawa to. Isang napakagandang city sa tuktok ng bundok na to. At ito pa yung isa kong napansin dito. Halos lahat ng gusali dito ay kulay puti. At sabi nga nila, pag nasinagan daw to ng sunset, nag-iiba yung kulay. Ayun, nakikita ko lang siya dati sa mga pictures. Ngayon, napuntahan ko na. Eh, ito nga, nakaakyat na nga kami ng mga kasama ko. Paikot-ikot muna kami dito sa taas. Naghahanap kami ng pwedeng maispatan para mag-picture. Grabe talaga yung ganda mula sa taas at napakaraming tao. Isipin mo araw-araw ganito karaming tao yung napunta dito. Nagkaroon lang naman ako ng pagkakataon makaakyat dito dahil naka-lunch off ako. Ayan yung view. Napakaganda. Isipin nyo paano nila nagawa yun mula sa tuktok ng bundok. Natayuan nila ng napakagandang gusali doon. Alam niyo naman yung hanap ko lagi dito kada ibang bansa na napupuntahan ko, yung mga souvenir. Kaya lang yung isang nakita kong souvenir dito, mga pambabae. Ayun oh, kung gusto niyo ng ganyang souvenir, pabili kayo sa akin. Ang mga nagsisipuntahan daw dito, halos lahat mga nakaputi. Parang yun yung tema ng lugar nila dito. Kaya lang, hindi naman ako nagputi nung pumunta ako dito.
Meron silang store dito na puro puti yung damit. Wala kang makikita kahit anong kulay. Siyempre yung isa namin pinunta dito, yung pagkain. Yung trinay namin yung mga pagkain nila dito kung ano ba talaga yung lasa. Pero okay naman. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng kinakain ko niya. Pero ang sarap naman. Pag bumalik ako dun, bibili ulit ako ng ganyan. Pagkatapos paikot-ikot na kami, naliligaw kami kung saan yung nakikita namin sa picture. Kasi doon din kami magbabapicture. Maraming restaurants dito na yung view. Ayun sa dagat na yung makikita yung mga barko. Pumasok nga pala kami sa simbahan muna, nagbawas muna kami ng kasalanan. Ayun, nahanap na namin yung magandang spot. Kaya nagkaroon kami ng picture dito. Siyempre pagkatapos, babalik na kami dahil limited lang yung oras namin. Medyo naligaw pa kami dito. Kaya ayun, kung saan-saan lang kami nagsusuot. Hanggang sa nakita na naman namin yung isang napakagandang view dito. Kaya ayun, sinulit na naman namin ulit magpicture. Tapos tiningnan namin kung gaano kalayo yung barko na sasakyan namin. Ayun no, napakalayo ng barkong sasakyan namin. Kaya pag nilakad mo yun, aabutin ka ng siyam-siyam bago makarating dun sa barko. Tapos sasakay ka pa ng tender boat papunta doon. Pipila ka ng pipila talaga. Ubos yung oras mo doon. Sinubukan namin lakarin yung nilalakaran na sigsag. Dalawang sigsag lang yung nilakaran namin, talagang napakalayo. Three steps kada isang hagdan at nakikita mo maraming tae ng mga donkey. Ang problema namin yung pabalik, nag-cable car kami ulit dahil yun yung pinakamadali. Kaya lang hindi na kami nakasingit hanggang sa may nakita kami mga kababayan namin na mga taga Aida Cruise Line. Kinausap lang namin ng kinausap hanggang sa hindi namalayan ng mga nakapila doon na sumisingit na pala talaga kami. At ayun na nga, nakasakay na ulit kami ng cable car pababa. Ang isa naming problema, yung haba ng pila papuntang tender boat pagsakay namin pabalik ng barko. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood.